Naman, I'm so ano, touched.
Parang ASAP lang, ano, may tribute VTR.
Oo, oo. Ang cute nila.
Ayun.
Ang babait nila talaga. Sa totoo lang.
Nay, kamusta ka na? Mukhang busy-busy ka. <laughs>
Oo, anak. Busy pero maganda.
I know you like it. I know.
Oo, dapat maganda tayo, di ba?
Oo.
Tsaka happy.
Mm-mm.
Ah, ako, happy-happy ako dahil ang dami kong blessings, di ba?
Dami mong ginagawa. True.
<laughs>
At thank you for sharing everything, your generosity sa cast. Ang dami ko naririnig. Even the directors, ang dami kong anecdotes naririnig na parang hiningi niya, "Nay, pengi nito. Doble pa daw yung binibigay mong sa eksena."
Oo, para masaya kami.
I know.
Gusto ko kasi masaya yung ano eh, yung kahit nagda-drama, gusto mo ang mga kasama mo happy, di ba?
Talagang true, true.
Gusto yung ginagawa.
And now, Nay, we're ready to answer questions. And joining me sa question and answer is from Corpcom, our partner, Aaron Domingo.
Okay.
A, do you have your mic na? Okay. Request lang po, sa mga magtatanong po, please stand up kasi hahabulin kayo ng camera since we're on a live streaming right now. Worldwide, we are seen. Aaron, who's shooting the first question?
Yes, partner. Inay, congratulations. Lahat kami sobrang excited sa pagpasok mo. Our first question will come from no other than June Lalin of Abante. Hi, June.
Oh, hi.
Yeah, hi! Yan. Siyempre, ako nabalitaan ko yung nagpapasok ka, Maria, dito sa Pira-Piraso noon pa, nung press con mo. Sobrang excited lahat. Tapos, anong naramdaman mo na sobrang trending yung, what you call it, yung trailer, oo, yung teaser na talaga namang nag-clap, clap, clap si Snooky, pero ang bongga rin ng ha, ha, ha nyo.
Correct.
Oo, lahat, ginagaya siya, in fairness.
Ah, talaga?
Oo.
Ginagaya ka ngayon?
Oo, ginagaya-gaya siya.
Papatalo ba naman si Amanda?
<laughs> Hindi, nagtatanong kasi si Direk.
Correct.
Kasi meron itong dialogue si Cookie lagi na sinasabi, clap, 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 yung ganon. Sabi ko, eh di ha, ha, ha.
True.
Sabi ko sa kanya. Ang sabi niya, ayan, yan ang isasagot mo, ha? <laughs> Sabi niya sa akin.
Oh, doon pala yun.
Yan. So, sa'yo pala galing talaga yon. O, yun sanang next question ko kung paano naisip yon. Pero yan, nagkwento ka na mismo. Hindi mo na hinintay ang tanong.
Ay, sorry!
Oo. <laughs> Hindi, pero ibang klase talaga ang Maria, di ba?
Preempt na preempt.
Pero kami nga, yun nga Maria, anong masasabi mo na sa tinagal-tagal mo sa showbiz, syempre, child stars pa lang kayo nila, Snooky, pero hanggang ngayon, pag may bago kang palabas, may bago kang project, Lahat na e-excite. Lalo, kahit nga yung ano eh, may pinaplano, may binabalak for Metro Manila Film Fest, lahat nakatutok na, na sinasabi, sana nga pumasok din. Pero ngayon, eto ang bongga ng afternoon TV kasi etong Pira-Piraso, pumasok na yung character mo. Pero yun nga, hindi ka nawawala. Anong masasabi mo doon?
Ay, hindi na ako nawawala ngayon. Kasi alam ko na ang daan.
Oo. Totoo naman.
Yeah, oo.
<laughs> Oo, di ba?
Pero yun nga, always marami excited. At ano yung napi-feel mo? Siyempre, kung tutusin, ang tagal-tagal mo na sa showbiz, di ba? Pero yung excitement ng tao every time na may project ka, nandun, hindi nawawala.
Nay, kasi umabot sa point na talagang ito na yung at your busiest na season for you eh.
Correct, correct.
Di ba? Ang dami mong ginagawa. Kung kailan naman parang <laughs> tumagal ka sa industriya, saka ka naman sumipat ng todo-todo.
Yes.
Oo, nakakatawa, di ba? Pero yun ang pinag-pray ko kasi.
Oh.
Sabi ko, Lord, I want to be responsible again. Kaya dapat meron akong ginagawa na marami akong napapatawa, marami akong napapaiyak, marami nakakaintindi, o yumuyugyug pa, di ba? Mga ganon.
Yan, oo.
Kaya gusto ko yun.
Oo, pero, yes, oo.
Answered prayer.
Pero syempre, nakilala ka rin, Maria, na Taray Queen. Pero, kahit Taray Queen, kahit mataray, pero ikaw yung inay ng showbiz. Lahat na nakakasama mo, na inay ang tawag sa'yo na talagang puro papuri. Kanina, binanggit nga ni Eric dyan, no, yung mga naririnig niya about you. Even kami naman, nakakarinig ng magaganda about you. Ang hindi ko makalimutan, actually, I was looking for this item nga na sana dadalhin ko dito. Kasi one time, in the 90s, ikaw mismong gumagawa nung pangregalo mo sa entertainment press. Yung meron akong hoodie na white na talagang may art na, di ba, yung ginawa mo na, yung, oo, yeah, oo.
Oo, may art. Oo. Pinipaint ko dati. Oo. Si Michelle.
Actually, tinago siya, hindi ko lang makita. Sa pagkakatago ko yata, mukhang ano, <laughs> mukhang hindi ko mahanap.
Oh.
Pero yun,
Pero yun yun eh.
habang naliligo ako the other day, naisip ko, ay, nakaka-touch siya. Kasi kahit Taray Queen, kahit ganito, pero yung talagang kahit sa entertainment press, isa ka sa nagmamahal. Yung parang yung effort mo before pa nga, na gawin mo yon, ang dami namin binigyan mo noon. Oo.
Oo. Totoo yan.
Totoo yan. Parang ikaw, June, mukha ka lang mataray, pero isa ka sa pinaka-favorite naming tao.
Pinag-aksayahan ko ng panahon.
Totoo! Image lang ngayon na Noy.
Oo.
Oo.
Tsaka tapos na yan. Dapat ngayon masaya na tayo.
Ayan. Yes, oo.
Diba?
Oo, you're into that pa rin? Pag wala kang, pero busy mo eh, ang dami mong ginagawa.
Oo nga eh.
Pero nasisingit mo pa rin.
Pero nagko-crochet pa rin ako.
Ah, okay, oo.
<laughs>
Ayan. Oo, sana mamigay ka rin sa Christmas. No? Oo, para masama namin sa collection namin. Pero syempre, congratulations for PPP. Talaga namang lahat excited at lalong lumakas, di ba? Oo.
Nakatulong naman ako. Sana naman, Diyos ko. <laughs>
Yeah.
Of course, ikaw Actually po, we apologize.
Oh.
Pinaganda po talaga yung pasok ni Inay as Amanda kasi the fans were hoping she airs on nung Monday.
Oo.
Pero ginandahan ng latag ng episode to make sure na it's gonna be a fun and exciting weekender for everyone this week.
Yan. So, congratulations.
Wow.
And I think you really deserve ng ano, palakpak.
Thank you, thank you very much.
True. Totoo yun, Jun. Yung pirma ni Maricel, di ba? Yung tandang-tanda natin yung Maricel.
Yes, oo. At saka dati kasi yung show niya, di ba? Di ba pag sa OBB, di ba?
True.
Gano'n, sa commercial gap, di ba?
True. Si Dondon meron ng notebook ni Maricel.
Yeah. Oh.
Di ba notebook talaga?
Oh. Pero,
Ginagaya natin yung pirma niya.
oo. Pero yun nga, yeah, thank you.
Totoo yun.
At syempre, up to now, we're so glad, we're so proud pag nai-invite sa mga event nyo. Kaya we're all here talagang kasi
Oo.
Salamat sa suporta.
at walang tumapat. Talagang ano, kasi nag-iisa nga ang Diamond Star. Thank you very much.
Thank you.
Yeah.
June, thank you.
Thank you, June.
Thank you, June.
At least, wala ka bang jet lag? <laughs> Nasa aeroplano ka lang kahapon, ngayon nandito ka na.
<laughs>
<laughs> As a Friday pa. You know naman si June has always been very supportive sa atin, Inay. You know, familiar faces naman.
Correct.
Di ba, eh? Ikaw rin, you were a reporter once.
Right, part.
Di ba? Alam mo yan.
Right.
Nakatanggap ka ba ng hoodie na yon?
Yes.
Seryoso?
Talagang ano, hindi ko ginamit.
Wow.
<laughs> Itinago ko talaga.
So pag wow.
Tsaka, partner, pag sinabing Inay Maricel, markado lahat ng dialogues.
Guys, sa mga nanonood, you have no idea how the Maricel Soriano touched the lives of the 80s people. Iba po.
True.
Talagang yung TarayQueen, gusto kong marinig na sa kanya, baliin niya na exactly. Bakit ka naging TarayQueen ay considering pagkaharap ka naman, you were a nana, you were a sister to us.
Correct.
Talaga lang nasabihan ka lang ng taray.
Nung araw kasi, diretso ako kausap ko. Anong tanong?
Diretso, yes, oo.
Yun ang sagot. Kaya sabi na, ay, mataray pala itong babae na to.
Kasi hindi sanay sa, oo.
Sabi ko, bakit kaya ako tinawag ng mataray? Sinabi ko lang naman yung totoo.
True.
Di ba? Pag nagsa-tell the truth ka pala, <laughs> mataray ka lang.
Tapos yun pala naging reason pa naging isa kang award-winning actress.
Oo. <laughs>
Inay, sino po yung nag-coin nung term na, nung moniker na TarayQueen?
Hindi ko alam.
Oo eh.
Sinabihan na lang ako ng ganon. Sabi ko, ganon?
Feeling ko mga taga-Regal.
<laughs>
Ako yun?
Charot. Oo. Yung mga publicist ng Regal Films, diba?
Correct.
Joven Mira. Talagang babanggitin ko Miraflores sila.
<laughs>
Alright. Go ahead, A. Thank you, June, for the questions and a little pa-tribute kay Inay.
Eto, correct.
Kasi lahat kami magkakaano, may contemporaries kasi kami sa entertainment press before. Go, A.
Eto, partner, ang mahilig mag-dialogue ng ayoko ng masikip, ayoko ng mabaho, ayoko ng putik. Walang iba?
Oo, oo, minsan. Ay, si Shasha pala yun.
<laughs> Ang entertainment editor ng The Manila Times, no other than Tessa Mauricio Ayers.
Iba yun. Ay, nako. Napakasnabera. Nakarating today. Namimili ng event.
<laughs> Correct.
Hello po!
It's such an honor always po pag kayo po ang i-interviewin, Ma'am Maricel. And syempre kayo po ang third pa rin, no, in IMDb I checked. Siya pa rin po ang third most awarded actress in the Philippines after Ate V and the Superstar. So talaga naman po ang swerte-swerte ng afternoon time slot that you are, the Diamond Star is gracing, Pira-Pirasong Pangarap. Pero sa isang banda po, pag big stars usually nasa prime time po nilalagay. When they offered you an afternoon series, ano po yung una niyong reaction and were you game from the moment they offered it to you dito sa ABS?
Yes.
Apo.
Game na game ako noon. Sabi ko, ha? Talaga? Yung tatlong bata? Ay, yung apat na bata ba? O tatlong bata? Basta bata sila. <laughs> O, di ba?
Correct.
<laughs> Sabi ko, ay, exciting yan! Gusto ko yan!
Oo.
Wala naman yung dun sa ano, oras yun. Di ba? Nasa ano yun eh. Nasa storya. Nasa papano dinirehe. Hindi ba?
Correct. Kasi po nga sa, at your stature ngayon, it's great na makita rin po ng mga artista natin na kahit, you don't really, it's not the time slot, it's not the billing and all that.
True.
It's really the project, the quality ang naibibigay sa mga manonood.
Yes.
Follow up lang po ng konti dun sa tanong ni June earlier. Sabi nga niya, everyone's excited whenever you have a project. And ngayon, compared to mga past years na minsan isa lang pong pelikula or maliit na, isa-isang projects lang. Obviously, you're at the stage that pumipili po kayo ng panahon and if you want to spend time na magtrabaho. Ngayon po, itong season na to ng buhay niyo, sabi niyo ako pinagdasal niyo, pero bakit po niyo naisipan, why did you think and decide that I wanna be busy again and finally take on offers that I'm sure matagal na pong dumarating sa inyo?
Kasi dati, puro, ay hindi, hindi, okay lang.
Natanong ko rin sa kanya yun recently eh.
Ay, wag, hindi ngayon, wag ngayon. <laughs> Puro ganon.
May ganun stage ng buhay mo.
Oo, may stage ako na ganon. Na ayoko, hindi ko pa maramdaman eh. Sabi ko, pag naramdaman ko, tutuloy-tuloy tayo. Ayan na nga.
After The General's Daughter, nagtuloy-tuloy na, no?
Oo, nagtuloy-tuloy.
Ano po, hinahanap-hanap niyo po talaga ang acting?
Parang ganon.
Ganon.
Parang ang hirap magsabi ng no.
Oho.
Pero lalo na kung ang ganda ng project, di ba? Parang sa utak ko pala naglalaro na eh. Yung ganon.
Pero may mga tinatanggihan pa rin naman siya. <laughs> Alam ko yan.
Of course. Dapat naman.
<laughs> True.
<laughs> But last question na lang po.
Alam ko yun.
If anything, while watching you kanina and seeing you lately, talagang napaka-glamorous and very classy. Lahat ng outfits, lahat ng looks.
No.
Nyo ngayon, no? I mean, I know in the 80s, syempre pa, baget, trendy, trendy, pa bagets and all that.
Pabagets. Bagets pa tayo noon.
Pero ngayon talaga, parang everything is so well chosen, talaga hong lahat ng outfits nyo. At ano ho yun? And nai-enjoy nyo ba magbihis ng ganito? And or may stylist po ba kayo?
May stylist ako si Patricia.
Ah, okay.
Stylist.
Coronado.
Kasi sabi ko, ayoko yung ano ha, yung 50 plus na nagpapakabagets ha.
Yes.
Ayoko ng ganyan ha. Baka nakakahiya naman tayo. Sabi ko, gusto ko yung ano lang, yung relax lang. Yun na, as yourself, yung ganun lang.
Opo. Yes. And it really, really looks good on you. Talagang bongga.
Thank you.
<laughs> Bongga po. Thank you. And again, congratulations on this latest project. I'm sure everybody's so happy in ABS-CBN po. Thank you.
Ang sarap niya magsalita.
Thank you.